Ang pagiging malaya sa pagkaalipin ng kasalanan at ang pagiging malaya na makasunod at makapaglingkod sa Diyos ay isang malaking biyaya. Narito ang ilang mga punto mula sa Biblia na maaaring magbigay ng linaw sa ating kalagayan na paglilingkod tungkol sa kalayaan, tulad ng mga ibon. Una, ang kasalanan bilang pagkaalipin, sin as a slavery. Ito, ang kasalanan ay inihahambing sa pagkaalipin sa Biblia. Ang mga tao ay nakagapos sa kasalanan at hindi malayang mabuhay ayon sa kalooban ng Diyos. At ito pa, ang kasalanan ay nagdudulot ng paghihiwalay sa Diyos at nagdadala ng kamatayan. Pangalawa, ang kalayaan sa pamamagitan ni Kristo, freedom through Christ. Ano ito? Sa pamamagitan ni Hesukristo, ang mga tao ay naging malaya mula sa pagkaalipin ng kasalanan. At ito pa, ang pagkamatay ni Kristo sa krus ay nagbayad para sa kasalanan ng tao. At ang kanyang muling pagkabuhay ay nagbigay ng bagong buhay at kalayaan. Pangatlo, ang kalayaan na makasunod at makapaglingkod, the freedom to follow and serve. Ano naman ito? Ang kalayaan mula sa kasalanan ay nagbibigay ng kalayaan na makasunod sa Diyos at makapaglingkod sa Kanya. At ito pa, ang pagsunod sa Diyos ay hindi isang mabigat na pasanin, kundi isang pribilehiyo na nagdadala ng kagalakan at layunin sa buhay. Pang-apat, ang paghahambing sa ibon, the bird comparison. Ito yan. Ang paghahambing sa ibon na may layang lumipad ay isang magandang simbolo ng kalayaan na matatagpuan lamang sa Diyos. At ito pa, ang ibon ay malaya na lumipad saan man gusto nito at ang mga tao na malaya sa kasalanan ay malaya ring mabuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Sa pagtatapos, konklusyon, ang pagiging malaya sa pagkaalipin ng kasalanan at ang pagiging malaya na makasunod at makapaglingkod sa Diyos ay isang tunay na biyaya. Ito ay isang kalayaan na nagbibigay ng kagalakan, layunin, at tunay na kahulugan sa buhay. Ang paghahambing sa ibon na may layang lumipad ay isang magandang simbolo ng kalayaan na ito. Ang ibon ay malaya na lumipad saan man gusto nito, at ang mga tao na malaya sa kasalanan ay malaya ring mabuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Amen. Salamat sa Diyos. God bless.